So magandang araw mga kabukid. Ngayong pong araw ay nakita nyo na tayo po ay nag-harvest na ng ating sinubukang repolyo. Na sa akala po ng lahat, ang repolyo ay hindi tumutubo sa ganitong uri ng lupa at sa ganitong uri ng lugar. So ang aming pong lugar ay Barangay Banga, Tinambac, Camarines Sur. So ito po ay nagsubok kami na magtanim. Kung gagana ay nais namin magtanim ng malakihan. So ito po ay konti lang ang aming tinanim, pero okay lang kasi may bukas pa naman. Tipong mga tulad ng Baguio, ang yung mga malamig na lugar ay ang kanila pong repolyo ay umaabot ng 3 kilos ang bawat isa. So dito po sa amin ay subukan po natin kung ilan ba ang kaya niya. So ito po yung pinakamalaki sa amin. At marami naman pong malaki, pero ito po yung pinakamalaki talaga. So timbangin natin kung ilan ba yung kaya. So ayan po. Umabot siya ng 2 kilos.
Hey, that's pretty good.
So kaya naman po pala sa itong uri ng lugar at itong uri ng lupa na palaguin natin ang repolyo. Susunod po ay magtatanim na tayo ng malakihan.
A few minutes later.
Shout out po sa aking mga kabarangay. Isang like naman dyan sa lahat ng mga taga-Banga, Tinambac, at sa lahat din po ng mga taga-Tinambac. Shout out po sa inyo. Marami pong salamat sa mga sumusuporta sa aming YouTube channel at Facebook page. At shout out din po sa isa sa nagturo sa ating technician, si Ma'am Banit Solano. So shout out sa iyo, ma'am. Salamat po. Siya po ay technician ng Shell Foundation. Sa mga nanonood sa amin, so kung maaari po ay paki-subscribe na din yung aming YouTube para kami po ay matulungan at makatulong na din kami sa mga tao na nangangailangan ng mga idea na ginagamit namin.
Okay, so salamat. Salamat po and until the next update. Salamat sa lahat na nag-subscribe at mula sa Bikolanong Taga Bukid, isang mapagpalang araw sa inyong lahat.